Aries, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 3 hanggang alas 6:35 ng umaga may ikatatalo na 58 negatibong minuto, at sa tanghali sa alas 12 hanggang alas 3:10 ng hapon may ikatatalo na 57 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:15 na madilim, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Ang iwasan mo ay player na palakibo na madaldal na masalita, kukuhanan ka ng oras mong swerte. Taurus, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 5 hanggang alas 8:15 ng umaga may ikatatalo na 55 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4:10 ng hapon may ikatatalo na 56 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 6 hanggang alas 9:15 na madilim, may ikatatalo na 58 minutong negatibo. Ngayong araw ay magsuot ka ng damit na may kulay blue, para mapahaba mo ang iyong swerte para manalo. Gemini, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 4 hanggang alas 7:15 ng umaga may ikatatalo na 56 na negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4:15 ng hapon may ikatatalo na 58 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:20 na madilim, may ikatatalo na 53 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay pink, at sa player mahilig magsalita ng papuri na masalita naman ng kaberdehan dahil kukuhanan ka ng mga oras na swerte, at sa kulay orange ay iiwasan mo rin. Cancer, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 6 hanggang alas 9:10 ng umaga may ikatatalo na 57 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 3:45 ng hapon may ikatatalo na 40 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:15 na madilim, may ikatatalo na 54 na minutong negatibo. Kulay pula ang magdadala sa iyo ng kamalasan kaya dapat mong iwasan.
Leo, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 8 hanggang alas 11:05 ng umaga may ikatatalo na 59 na negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4:05 ng hapon may ikakatalo na 58 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:15 na madilim, may ikatatalo na 56 na minutong negatibo. Iwasan mo ang player na laging malakas tumawa, siya ang magbibigay sa iyo ng kamalasan, at ang kulay na dilaw ay dapat mo ding iwasan. Virgo, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 5 hanggang alas 8 ng umaga may ikatatalo na 56 na negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4:05 ng hapon may ikatatalo na 59 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:15 na madilim, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay brown, siya ang kamalasan mo ngayong araw. Libra, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 7 hanggang alas 10:05 ng umaga may ikatatalo na 55 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4 ng hapon may ikatatalo na 55 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:15 na madilim, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Ang dapat mong iiwasan ay player na mataba, at kulay green sila ang magbibigay sa'yo ng ikakatalo. Scorpio, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 6 hanggang alas 9:15 ng umaga may ikatatalo na 55 negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 5:15 ng hapon may ikatatalo na 57 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 6 hanggang alas 9:30 na madilim, may ikatatalo na 59 na minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay green, at magbibigay siya ng kamalasan. Sagittarius, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 6 hanggang alas 9:15 ng umaga may ikatatalo na 59 na negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 4:45 ng hapon may ikatatalo na 42 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:15 na madilim, may ikatatalo na 59 na minutong negatibo. Kulay dilaw lang ang iyong iiwasan dahil siya ang magdadala para ikaw ay matalo.
Capricorn, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 3 hanggang alas 6:15 ng umaga may ikatatalo na 56 na negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4:15 ng hapon may ikakatalo na 59 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:15 na madilim, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Aquarius, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 5 hanggang alas 8:05 ng umaga may ikatatalo na 52 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 3:50 ng hapon may ikatatalo na 41 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 6 hanggang alas 9:30 na madilim, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Pisces, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 3 hanggang alas 6:25 ng umaga may ikatatalo na 55 negatibong minuto, at sa tanghali sa alas 12 hanggang alas 3 ng hapon may ikatatalo na 55 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:10 na madilim, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Ang kulay pink ang dapat mong iiwasan dahil kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo.